Mga kapuso, pila ka mga senior citizen nagakabalaka na sang ikaayong lawas bangod sang patay siga sa kuryente nga naeksperyensya. Pila ka mga ospital apektado man ang operasyon bangod sang power outage sa isla sang Panay.
Mga kapuso, pag-establish ang supply sa kuryente wala pa sang kasiguraduhan suno sa N G C P mentras hindi makahatag sa kuryente ang power plant sa Concepcion. Ining balita ang itutukan ni Zen Kinantang live gikan sa Iloilo Provincial Capital. Zen, ano nang balita?
Jert Adrian, nagakahangawa na ang mga residente, ilabi na ang mga senior citizen bangod sang gina-eksperyensya nga power outage diri sa isla sang Panay.
Naguluwa sa mga panimalay ang mga senior citizen nga ini agud magtambay sa dalan sa M V Hechanova Jaro. Suno sa mga lolo kag lola, bangod sang patay siga nga ila na eksperyensya, posible nga maapektuhan ang ila ikaayong lawas.
Perwisyo gid para sa amon nga mga mga edad na kami, mga tigulang na kami. Siyempre hindi man kami kaano kay di mainit. Di may kung wala ka lang balatian, may high blood sa ganay.
Samtang pila ka mga ospital ang apektado ang operasyon bangod sang malawig nga power outage. Ginahalungan sang tagdumalahan nga hindi maguba ang ilang mga equipment. Naglabot na sa forty mil ang nagasto nga krudo para sa generator set agud mapadayon ang ilang pag-akomodar sa mga pasyente. Ginakabalakan nila sa tion nga magdugay pa ang krisis sa kuryente.
May mga patient kami nga dapat ma-secure namon and all the way down ang ano pagid ma'am eh, ang sa amon nga consumption sa amon generator, which is ga gabayad gid kami sang ah, almost forty k na in two days.
Samtang sa Dumangas, Iloilo, naobserbahan ang pagdamo sa mga asthmatic patients nga nagpadulong sa ospital agud magpaaso bangod wala sang kuryente sa ila balay.
Nga taan na naman sila mga extension na lang eh, nga makasaksak lang sila. Mas okay gid kung may dala sila nga mga ila bala nga nebulizer kay ti mas okay gid kay ti diri ang amo na din nebulizer. Kung may nagapaaso sa E R, hindi man na namon pwede nga pull out dahil sa isa ka patient, ihatag sa isa ka patient.
Suno sa National Grid Corporation of the Philippines, nagakinahanglan sang three hundred megawatts ang grid agud mag-stabilize ang supply. Ginahulat pa nga makasulod sa grid ang P A M Concepcion Power Corporation nga may one hundred thirty-five megawatts nga load capacity nga target maka-online karon sa gabi.
Uh, may ara kita sa nga two hundred thirty-eight megawatts na, no? two hundred thirteen megawatts of this uh, comes from the power plant in uh, Panay nga nakabalik online. Uh, there are around nine of them. Hopefully, kung maka ano na, makabalik na ang uh, last remaining tang uh, big uh, baseload power plant, si P C P C, uh, hopefully makaano kita, no, back slowly go back to normal again.
Samtang ginpangunahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Junior ang emergency meeting via Zoom nga gintambungan nanday D O E Secretary Rafael Lotilla, Energy Regulatory Commission, Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Bacolod City Mayor Albee Benitez, Antique Governor Rhodora Cadiao, Aklan Governor Joen Miraflores kag Power Sector. Suno sa gobernador, pito ka power plant nga nagdululungan nga nagtrip kag mismo sa grid gid naghalin ang tripping. Madumduman nga una na nga nagtrip ang Unit one sang P E D C alas dose sa udto sang Enero dos. Sa sinapol, ginmanduan na sang D O E ang N G C P nga padasigon ang Cebu Negros Panay Backbone Project nga ginakabig dako nga bulig agud mapabaskog ang supply sang kuryente. Apang sa Marso pa natalana nga makumpleto ang proyekto.
Sila ano sila sa N G C P, you improve on your protocols. Kung may mag-trip, tawagan nyo sila. Um, sing ganon, we will adjust the demand para hindi overwhelmed ang atong uh, grid. Na sa iya ito naghalin. Sa iya naglin ang, ang pag, pagduso nga dapat sa Marso, tapos na kita kay kaanom na na gin-extend ang deadline ng backbone nila. Na, nga dapat you are more transparent so that mas we can do our work better.
Kabahin man sa ginhambalan ang mando sang D O E nga mag-update sang Visayas Grid sa mga L G U, distribution utilities kag power generators, mag-synchronize sang protection relay sa distribution, generation kag transmission agud maproteksyonan ang system. Dugang pa nga ginpahayag sang D O E suno sa gobernador nga kinahanglan nga i-fast track ang approval sang pending ancillary services procurement agreement nga makasuporta sang transmission sang kuryente sa generators pakadto sa mga konsumidor. Jert, plano ni Iloilo Governor Arthur Defensor Junior nga magpadala sang sulat sa Department of Energy agud masiguro nga makomply sang National Grid Corporation of the Philippines ang direktiba sang ahensya para malikawan nga masulit ang voltage failure. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang.